Muli ay isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At salamat po sa uh, inyong paglaan ng oras upang umattend po sa araw na ito. At uh, nais ko lang din pong i-address uh, si uh, kapatid po namin, si Brother Gerald. Ano, na C R. Si Brother Gerald po, uh, sa, sa mga hindi po nakakaalam, kaklase po namin siya sa uh, Preacher's Training Program noong two thousand eighteen. So ngayon lang po ulit namin nakita kasi nagtatrabaho po yata. So welcome back po. Si Brother Gerald. Lumabas pa po yata. Sa uh, may mga katanungan po, uh, nais ibalita, pwede po kayong tumayo. Ayan po si Brother Gerald. Siya pa yung kaklase namin dati sa Preacher's Training Program. Welcome back daw, Brad. Sige po, Brother Fernando.
Ah, gusto ko lang liwanagin sa mga religion. Una-una, Iglesia ni Cristo, Catholic, at saka Seventh Adventist. Sa Seventh Adventist ay maraming pinagbabawal na kainin. At tuwing Sabado lamang sila nag nagaganto, sumasamba. Maraming bawal sa kanilang pagkain. Sa Catholic naman, tuwing may mass, naggagawa sila ng ganito, katulad ng pagkukumunyon, pag-aambagan. Di ba, sabi natin, tuwing unang araw lang ng Sunday. Noong ako'y maliit pa ako noon, di ba, sabi niya, magkumunyon. Grade four pa yata ako noon, kumunyon. So ate mong, pinapunta ko sa kay Father at ako nagdasal doon at sinabi ko lahat kong kasalanan. Ba't ko sasabihin? Dahil makasalanan din yung aking pinagsasabihan. Mali yun, di ba? Dahil makasalanan siya ang tao eh. Lahat ng tao makasalanan. Ba't ko sasabihin ang kasalanan ko sa kanya? Pagkatapos pinagdasal ako ng Aba Ginoong Maria, sampung beses. Ama namin, sampung beses din. Hindi ko alam kung paano ito? Paano ko gagawin? Yun ang pagkakamali nila. Dahil sabi nga ng Panginoon, inililigaw ang marami. Darating ang Kristo, gagamitin si Kristo at ililigaw ang marami. nineteen forty naman, Iglesia ni Cristo. Sa tuwing sila'y magkukumunyon, kasama ang ikapo. Doon nila ibinibigay ang sampung bahagi ng kanilang kinita sa loob ng isang taon. Gano'n yung kalaki. Kalaki yun. Kaya sila yumayaman. Ang arena, Philippine Arena kanila. Marami silang mga simbahang ginawa. Saan galing? Sa tao. Sa mga ikapo.
May resibo yun, Brad.
Oo, totoo yun.
Oo, oh, bibigyan sila ng resibo.
Pinagka, doon nga sila nagka, No, nagkaaway-away. No, nagkakaaway-away dahil doon nga sa pera. Malaking pera yun eh. Dahil ang pera, ang karamihan dyan, dyan pinag-aawayan. Basta pera. Yan po lang masasabi ko. Dahil sa Muslim naman, si Allah. Si Allah ang nagtayo. Pero tao, tao si Allah. Ang ang kuwan babae naman, ang Seven Adventist. Ah, siyang ang Iglesia Cristo si Manalo. nineteen fourteen pa. Felix Manalo. Sa aking pagkakaalam, si Felix Manalo, may buo pa. Buo siya. Nakapreserve lang. Walang nakakapasok doon kundi yung mga anak lang. Walang iba kundi sila lang.
Anghel.
Kaya marami nga ang naliligaw tungkol sa maraming pananampalataya.
Anghel ko si Manalo eh.
Pero sa atin naman, si Kristo naman ang tayo. Ang, ang Diyos Ama, ang Diyos Anak, ang nagtayo ng Iglesia. Sa lahat po natin, yun po lang masasabi ko mga kapatid. Thank you po sa inyo.
Meron pa po bang
Ah, brother, yung, excuse me, ano, yung belief kasi ni Manalo, which is sinasabi nila na anghel si Felix Manalo, tama po ba yun? I mean, sugo. Ano ba yung paniwala niyo?
Ang huling sugo po ng panahon ay ang ating Panginoong Hesukristo. Liban po dito, wala nang ibang binigyan ng kapamahalaan ang ating Panginoon at malinaw din po sinasabi sa banal na kasulatan, tanging si Jesucristo ang huling sugo ng ating panahon.
Na
Kaya po sa kanila pilit nilang binabaligtad na tao si Kristo at huling sugo si Manalo.
si Felix.
Yun po ay hindi tinatanggap at wala pong nakasulat sa Bible na pangalan ni Manalo. Samantalang ang ating Panginoong Hesukristo po nakasaad na siyang tagapagmana ng lahat. He has all the authority given by our God.
Meron pa po bang uh, nais tanong?
Kaya po kaming mga tagapagturo ay humihiling po sa lahat na huwag tayong maging bulag na tagapagsunod. Kung tayo po'y may pagkakataon, palaguin po natin ang ating mga kaalaman sa pamamagitan ng pagbabasa ng ating mga Bible, kahit isang beses isang araw o ilang phrases po. Nang sa gayon po, kung kayo may mga katanungan, may nais liwanagin at lalong-lalo na, nakasalalay po ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Pwede po nating i-erase sa amin, pag-aaralan po natin at sama-sama po natin itong aalamin. Nang sa gayon, ang lahat po ay mabigyang kalinawagan kung saan patutungo, kung tayo ba'y lumalakad sa tamang daan na dapat nating sundin. At ituturo naman po ng Panginoon sa atin kung tayo po ay dapat na sumunod o dapat hindi. Yun lamang po pakiusap namin.
Sa, total po kasi, ang alam ko lang po kasi pagka sermon, walang tanong. <laughs> Parang sermon type siya kasi.
Hindi,
Eh, total po may mga nagtanong. Additional info lang po yung sa nalaman lang namin ng nanay nung Monday na ang Baptist po pala, kung wala ka sa home church mo, hindi ka nila bibigyan ng communion, sa communion.
hindi.
Yun, yun po yung ano, hindi katulad natin na kahit saan pa tayo pumunta, bibigyan tayo. Additional info lang po. Ito po yung tanong ko. Kasi marami sa atin nag-a-abroad. Kunyari, ito po ay imposibleng tanong sa panahon ngayon dahil gawa ng may technology na tayo na pwede na tayong kumuha ng mga yung uh, service natin, pwede naman. Paano po kung dun sa taong hindi marunong sa technology o nandun sa ibang bansa na wala siyang pwedeng pagkunan ng uh, information na sa atin, tama po ba na kung ano yung available na kung saan merong malapit na simbahan doon na hindi natin kapanalig, ay pwede kang pumasok doon para lang makakuha ka ng uh, info o manatili ka sa bahay na mag-isa, manalangin, mag-search. Para lang po doon sa mga nag-a-abroad.
Mm.
Yan lang po.
Ako po ay tatlumpung taong nagtrabaho sa abroad, Saudi po at saka Dubai. Sa panahon po na yon, nimisan po, hindi ko po ginawang umattend sa ibang mga congregation. Dahil ako po ay naniniwala na ito ay pangangalunya na tinatawag sa Bible. Hindi po pwede na kung kayo po ay miyembro dito ay a-attend kayo kung ano lang ang available na religious organization dun sa lugar ninyo. Bakit po? Kung ang katuruan po nila ay hindi naaayon sa tinuturo sa Bible, yun po ay susundin mo at kakainin mo o iaano mo. Lalo ka lamang pong maliligaw. Kaya sa panahon po na ako ay wala, ako'y nag-iisa, naghanap ako ng mga kapatiran na may kapareho kong pananampalataya at pag-practices. Pero hindi pa rin po. Pero nung dumadating yung family ko, kami nakakaganap ng panambahan sa aming sariling tahanan. Ngunit ano po ginawa ko? Hindi ako nanatili na kung ako ay walang kaalaman. Nagbasa po ako ng Bible, kung ano ang gusto ko, yun ang aking ginawang pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Dahil naniniwala po kami na kahit nasaan ka, okay, kahit nasaan ka, gagabayan ka ng Panginoon kung ano yung dapat mong gawin. Pero yung pagsapi mo sa ibang relihiyon at pagkatapos iba ang iyong mga relihiyon, yun ay tinatawag na pangangalunya or adultery pa rin po yun. Kasi yung tinuturo nila, maaaring magturo sa'yo ng iba, maaaring makapagpaligaw sa'yo, o maaari ikaw ang makapagpaligaw pa sa mga susunod.
Kaya sa uh, yung mga abroad po, sa ngayon ginagamit natin yung online. Napakabuti po ng online kasi kahit papaano, nakaka-attend na po sila. Ngunit, kahit papaano po, kinakailangan pa rin na kung sila'y may pagkakataon, umattend po sila sa tama sa actual. Kasi yun po, parang alternative way lang natin yung online. Sa panahon po natin ngayon, binigay sa atin.